Sa isang nakakantig na eksena, naging emosyonal sina Paulo Avelino at Kim Chiu matapos makatanggap ng isang espesyal na mensahe mula kay Aki, anak ni Paulo. Ang nasabing mensahe ay ipinadala sa pamamagitan ng isang maikling video na puno ng pagmamahal at suporta para sa magkasintahan. Sa nasabing video, makikitang masayang-masaya si Aki habang binabati ang kanyang ama at si Kim. "Daddy, Kim, masaya ako para sa inyo. Sana lagi kayong masaya at magkasama," ani Aki, na siyang nagdulot ng mga luha sa mga mata ng kanyang ama at ng aktres. Dagdag pa ni Aki, "Mahal ko kayo, at sana lagi tayong magkakasama." Ayon kay Paulo, hindi niya inaasahan ang ganitong klaseng sorpresa mula sa kanyang anak. "Ibang klaseng kaligayahan ang naramdaman ko nang marinig ko ang mensahe ni Aki. Napakasarap sa pakiramdam na tanggap at mahal tayo ng ating mga anak," wika ni Paulo. Samantala, si Kim naman ay nagbahagi ng kanyang pasasalamat kay Aki sa pamamagitan ng social media. Sinabi niya, "Aki, napakapalad ko na magkaroon ng isang tulad mo sa aming buhay. Mahal na mahal ka namin." Ang espesyal na mensaheng ito mula kay Aki ay lalong nagpapatibay sa relasyon nina Paulo at Kim. Kilala ang magkasintahan sa kanilang pagiging pribado pagdating sa kanilang personal na buhay, ngunit sa kabila ng kanilang abalang mga karera sa showbiz, nananatiling matatag at puno ng pagmamahalan ang kanilang pagsasama. Ang suporta mula kay Aki ay isang mahalagang bahagi ng kanilang relasyon, na siyang nagbibigay ng inspirasyon sa kanila na magpatuloy sa kanilang mga ginagawa. Sa isang panayam, ibinahagi ni Paulo ang kanyang pasasalamat sa lahat ng mga tagahanga at mga mahal sa buhay na patuloy na sumusuporta sa kanila.
Maraming salamat sa inyong lahat. Ang inyong pagmamahal at suporta ay nagbibigay lakas sa amin ni Kim, ani Paulo. Idinagdag din ni Kim na sa kabila ng mga hamon sa kanilang industriya, ang pagmamahalan at pagkakaintindihan nila ni Paulo ang kanilang sandigan. Sa kabila ng kanilang abalang schedule, sinisikap nina Paulo at Kim na magkaroon ng oras para sa isa't isa at para sa kanilang mga pamilya. Ang mga espesyal na sandali tulad ng mensahe ni Aki ay nagiging paalala sa kanila ng kahalagahan ng pamilya at pagmamahal. Patuloy na nagbibigay inspirasyon sina Paulo Avelino at Kim Chiu sa kanilang mga tagahanga, hindi lamang sa pamamagitan ng kanilang mga proyekto sa industriya ng showbiz, kundi pati na rin sa kanilang tunay na pagmamahalan at malasakit sa pamilya. Ang kanilang kwento ay patunay na sa kabila ng kasikatan at karangyaan, ang pagmamahal at suporta ng pamilya ang tunay na nagpapaligaya sa isang tao.